Hello guys! Magluluto na naman tayo ng ulam. Itong aking ulam ay uh, paa ng manok guys. Ngayon magigisa tayo ng bawang sibuyas. Lagay muna tayo ng mantika. Ayan guys, magluluto tayo ng ginataang paa ng manok. Ayan. Ngayon, lagay natin yung ating bawang. Ayan. Ang bango guys, bawang pa lang. Ngayon, lagay natin ang ating sibuyas. Ayan. Ngayon, ilagay natin yung ating paa ng manok guys. Ayan o. Oh. Ilagay natin ang paa ng manok. Oh, ayan, ang dami. Napalambutan ko na to guys, pero ayaw ko ng sobrang lambot. Ayan guys. Yung paa ng manok dito sa amin, yung nabili ko, ganito lang guys. So wala na yung mahaba dito sa dulo. Wala na, tinanggal na nila yung buto. Tinanggal na nila yung buto. Okay man din yan. Halos walang laman naman din yung karugtong nito eh. Ito lang sa may paang medyo marami-raming laman. Kaya bumili na din ako kahit na walang hindi buo yung paa ng manok. Ayan guys. Ito guys, lagyan natin ng gata. Ayan, lagyan natin ng gata guys. Ayan. Malapot yung gata ko dito guys. Kaya lalagyan ko ng kaunting tubig. Ayan. Ayan. Malambot na ito guys. Malambot na itong aking paa ng manok. Ayan.
Pinalambot ko na ito eh. Ngayon nilagay ko yung ka- carrots ko, yung carrots guys, ilagay ko na. Pampapula lang ito, pang dekorasyon lang sa aking niluluto guys. Ngayon ilagay natin yung ating lemongrass, yung ating tanglad. Ilagay na natin dyan. Tapos yung ating sili. Ayan. Ilagay ko na sama-sama na guys. Ayan. Meron pa naman akong gata. Lagyan natin ng magic sarap guys. Magic sarap at saka paminta. Lagyan natin ng paminta. Ayan. Nilagyan ko ng paminta guys. Tapos meron akong magic sarap. Isinalin ko lang dito sa aking lalagyan. Ayan. Nagustuhan din ng anak ko itong aking magic sarap na nabili doon sa Independence Day. Ngayon, hiningi niya sa akin yung isang pack. Binigay ko para matuto din siya ng mga panglasa ng galing sa atin. Ayan. Ngayon, tatakpan natin muna siya guys. Takpan muna natin siya guys. Hanggang mamaya ulit. Tingnan natin ulit guys. Ayan, kulong-kulo na siya. Ayan. Ang bango ng tanglad guys. Uh-huh. Takpan natin ulit. Ngayon, tingnan natin ulit guys. Yung ating niluto. Ayan. Ayan. Malapit nang matuyo yung kanyang sabaw. Nagbuka na yung aking tanglad. Malapit na guys. Malapit na malapit nang maluto. Takpan natin ulit. Dahan-dahan na lang ang apoy. Ayan, tingnan natin ulit guys. Ayan. Wow. Luto na to guys. Ayan. Malapot na malapot na yung kanyang gata.
Guys, luto na to guys. Maraming salamat sa panood sa akin guys. At saka mga naga-like and comment sa akin, nag-subscribe. Maraming maraming salamat guys. Ito na yung aking nilutong paa ng manok. Tingnan nyo guys. At masarap na siya. Ayan guys. Oh. Ayan. Yan na yung aking paa ng manok na adobado sa gata. Ayan. Maraming salamat guys. Bye-bye.